So, magandang tanghali po muli mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo at muli po nagbabalik dito po sa aking YouTube channel upang bigyan natin ng reaksyon itong mga nagiging kaganapan dito sa ating lipunan at upang mabigyan na rin ng impormasyon ang ating mga kababayang hindi po alam ano, yung mga nagiging kaganapan na dito po sa ating bansa sa araw na ito. So bago po natin simulan mga kababayan ay binabati ko muna po yung ating mga kababayang nariyan sa Luzon, Visayas, Mindanao at ating mga kababayang OFW na nariyan po sa iba't ibang dako ng mundo. Magandang araw po sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Natin mga kababayan ng reaksyon itong mga nagiging kaganapan ngayon, ngayong araw na to, sapagkat tayong grupo po ng mga supporters ni Sara Duterte ay nagtipon-tipon na naman sila sa EDSA Shrine upang naghikayat ano ng ating mga kababayan na tunguhin yung EDSA ngayon at magkaroon ng people power sa araw na ito. So hindi po sila tumitigil ano hangga't hindi po napapabagsak ang gobyernong Marcos. At matapos po ng kaguluhang ganap sa Kongreso ano, sa pamamagitan ng Vice Presidente dahil nagwawala na po siya noong mga nakaraang araw at ngayon po ay matapos po yung pagwawala ngayon ni Sara, yung mga supporter na naman ngayon ang gumagawa naman ng tensyon ano, dito sa ating lipunan upang magkaroon ng kaguluhan. So kayo na po bahala mga kababayan ang humusga ano, kung tama nga ba itong ginagawa nila at ano nga ba ang dahilan kung bakit ginagawa nila ito.
Walang pamagitan ng po, suporta ng taong bayan. At ito po mga kababayan, no, mayroong tip dito na limang general ang susuporta, mga mahal nating kababayan. Ayun.
So ayon dito sa vlogger na ito, may limang general daw ang susuporta sa kanila dito sa mga ginagawa nilang pag-aklas ano. Dahil ang hindi nila alam na maaari silang balikan ito ng gobyerno sapagkat sila po yung nagpo-provoke ano, sa ating mga kababayan na sumali sa protestang ito upang pabagsakin ang administrasyon ni Marcos. So ito mga kababayan, mapapansin niyo mga vlogger ang nakahanay ano sa isang lugar.
Kailangan dumarami ang tao sa shrine. At balita dito, kagabi ko pa nalaman pa may nagmumulong na may limang general ang susuporta dito.
At ito po yung nagbibigay ng mga impormasyon na yung mga nagiging kaganapan dyan sa EDSA Shrine.
Kailangan natin ang suporta ng taong bayan na 1 million bago sila tuluyan maglakad.
At ayon sa kanila, umabot raw po ng milyon ano, yung kanilang grupo. At hinihikayat nila yung mga mamamayang Pilipino na sumali dito sa
Ayan po mga kababayan natin.
protestang ito dito po sa People Power, anilay People Power, upang pabagsakin nga yung gobyerno. Dito mga kababayan, papasukin natin yung isyong ito. Paano nga ba, paano, anong dahilan, bakit nagkakaroon sila ng ganitong pag-uugali na pabagsakin ang Pangulo sa pamamagitan lamang ng pagiging supporter nila ni Sara? Ano? At wala naman po silang mabigat na dahilan. Ang alam ko dito mga kababayan, ano, yung ating Armed Forces of the Philippines at saka yung Philippine National Police ay non-partisan yan. Wala po yung kinakampihan. At doon po sila papanig ngayon sa tama. Ano ho, yung alinsunod doon sa saligang batas, yung mga napapaloob doon sa saligang batas, yun po ang susunod nila. Pero kapag nagkamali ka at nakakomit kayo ng labag sa batas, ay maaari ko kayong kasuhan. Tulad po nito mga vlogger na ito, hindi lang po ito 20, 30, yung mga vlogger na ito na gumagawa ng paraan upang magkaroon ng pag-aaklas itong ating mga mamamayang Pilipino, ay maaaring darating ang araw na makikita ito ng gobyerno na isa sila sa mga dahilan upang maprovoke ano, yung ating mga mamamayan na sumali dito sa ganitong okasyon at makisimpatiya dito po sa mga supporter ng mga Duterte upang pababain o pabagsakin ano, yung gobyerno ni Marcos. So dito, ang hindi alam ng ating mga mamamayang Pilipino, yung mga pangkaraniwang mamamayang Pilipino na nariyan po sa hanay ng mga nagpuprotesta dyan po sa EDSA, no? Hindi nyo po alam na pinapagod nyo lang po yung inyong sarili dahil sabihin na natin mabigyan man kayo ng pangkain ng mga organizer ng grupong yan, malaki na po yung 500 piso. At nariyan kayo buong magdamag, buong maghapon. At iiwanan ninyo yung inyong pamilya sa inyong mga tahanan upang makisalamuha kayo dahil makikipagsimpatiya kayo dito sa mga grupong iba ang hangarin sa bayan. Ang gusto kong puntuhin ito mga kababayan, ito pong mga vlogger na ito. Ito pong mga vlogger na ito na nag-initiate ano, ng Magkaroon ng people power araw-araw. Ang gusto nila, araw-araw magkakaroon kayo ng pagtitipon dyan. Magsisigaw sila dyan sa EDSA, kung saan saang lugar na maraming tao. Sinasamantala nila yung kahinaan ng mga mamamayan dahil sa sarili nilang interes. Alam niyo ba, mga kababayan, kung ano ang ibig kong sabihin? Yung mga vlogger na yan, mga kababayan, kumikita yan. At ang trabaho ng mga yan ay ipoprovoke ano, yung ating mga mamamayang Pilipino upang mag-aklas. Kapag naniwala kayo dito sa mga vlogger na ito, kung mapapansin ninyo, kapag nagsisigaw yung mga vlogger, meron na kami dito libo, 3,000 na kami, halos kalahating milyon na, kalahat o 1 milyon na. Ang ibig sabihin niyan, mga kababayan, dinadagdagan nila yung bilang ng mga tao na nariyan sa isang lugar upang mahikayat yung ating mga mamamayang, ordinaryong mga mamamayan upang sumali doon. At suma total, mga kababayan, pag dating ng hapon, natural hindi magtatagumpay yan. Dahil wala naman po kayong konkretong dahilan upang pabagsakin ang gobyerno. Hindi nyo naman na, kung kayo mga matatalino, i-analyze nyo, mga kababayan kong mga Pilipino, no? I-analyze ninyo bakit hinihikayat kayo ng mga vlogger na yan na walang ibang ginawa kundi magdadakdak dyan sa kanilang mga channel at iniinganyo yung ating mga mamamayang Pilipino na makisali dito po sa ganitong pagtitipon. At pag lumaki na po yung bilang ano ng mga taong nasa ilalim na po ng nagpoprotesta, walang ibang mananalo dyan itong mga vlogger na ito. Sapagkat pagdating ng hapon, pagdating ng gabi, walang ibang mananalo dyan, mga vlogger. Alam niyo kung bakit? Ito, bibigyan ko po kayo ng ano, impormasyon ano sa ating po mga kababayang salat sa kaalaman ano, patungkol po dito sa mga sinasahod nitong mga vlogger na ito. Kapag ang vlogger ay nagkaroon ng 200,000 views, mga kababayan, malinaw na 10,000 na yan o mahigit pa. Sa isang araw, mga kababayan, kapag araw-araw kayong nagsisigaw dyan sa kalsada at sinabayan nyo yung mga vlogger na yan, pagdating ng gabi, kayo ang walang kinikita, walang kikitain. Pero yung mga vlogger, kikita yan dahil sa mga tao na nakikipagsimpatiya sa kanila. Alam niyo ba kung bakit? Hindi naman manunood yung ating mga mamamayang Pilipinong may cellphone, ano? Maging kami na na against sa mga Duterte o kaya naman yung mga Pinklawan, manunood yan. Dahil titingnan yan, titingnan namin kung ano na ang talagang kaganapan. Kung gaano ba talaga kalaki yung volume ng taong nariyan sa EDSA ngayon. So ngayon, dadagdag na naman kami doon sa bilang ng mga views ng mga vlogger na yon. At magiging pera yon, mga kababayan. Magkaroon ka lang ng 200,000 views or higit pa. Humigit kumulang 10,000 ang kikitain ng isang vlogger sa loob ng halos wala pang isang araw. Uuwi yan na nakangiti kahit na hindi na tuloy yung rebolusyon sa EDSA. Panalo yan. Mantakin mo kung araw-araw na magsisigaw kayo dyan sa kung saang sulok ng Pilipinas at nariyan yung mga vlogger. Sa loob ng isang buwan, magkano ang kikitain ng mga vlogger? 300,000. Kayong mga ordinaryong mga Pilipino na nariyan ngayon na hindi naman vlogger, mayroon ba kayong maiuwi na pambili ng bigas sa inyong pamilya? Kaya kung minsan mag-isip-isip naman tayo, mga kababayan, wala pong mangyayari dyan po sa mga people people power ninyo unless kung mayroong matinding dahilan. Kung mayroon kayong matibay, konkretong dahilan, maaari yung pabagsakin ang gobyerno sapagkat ang military, hindi yan makikipagsimpatiya sa inyo kung wala kayong matitinding dahilan. Ginagamit lang kayo ng mga organizer na yan. Yung mga organizer na yan, karamihan niya mga vloggers. At kikita yan, at kikita, at kikita yan, kayo, uuwi kayo ng luhaan sa bahay ninyo na wala kayong kinikita. Kumita na yan ng limpak-limpak na salapi dahil sa pagngangawa-ngawa sila dyan sa gitna ng kalsada. Kaya mag-isip-isip naman tayo, mga kababayan. So gustong-gusto niyan na araw-araw mayroong rebolusyon. Araw-araw yan, gustong-gusto niya na magkaroon ng gulo sa Pilipinas dahil lumalaki yung views ng mga vlogger kapag maraming nakikipagsimpatiya sa kanila.